Yung mga kadiskarte oh. Gawa na yung tulay dito sa ano, Ligtong Rosario Yung Malimango Bridge Ayan, Nakakadaan na po dyan Ayan yun dyan yung galing Noveleta Galing Manila Dito naman yung papuntang Salinas Papuntang General Trias Papuntang EPSA Ayan po pwede ng dumano Tagal kasi nasaran yan eh inayos tsaka winay dining ayan oh shout out kaya na po malimango bridge yun po yung malimango bridge papuntang ano to sa salinas rosario cavite puntang epsa gate 1 Punta General Trias yes, doon yung Punta Tansa Ayan yeah. Ayan, shoutout mga katisyado Pwede nang dumaan Yung pakabila, papuntang Cavite City, Nubileta, Kawit Ayan, shoutout